Nasa inyo po ang pagkakataon para anyayahan po yung ating mga kababayan sa sa na ma, mag, makibahagi po, no, doon sa mga innovations na ating uh, isinasagawa po pag, pagdating ho sa pagtaya ho ng panahon. Nasa inyo po pagkakataon, Sir Raymond, Engineer Badilla.
Yes po, Sir Jaymark, uh, maraming salamat po sa pagkakataon na uh, maimbitahan ang ating mga kababayan. So, tulad po na nabanggit natin, no, so pinapalakas na ng PAGASA D O S T ang kanyang um, website. So, uh, bisitahin lang po yung aming uh, official website sa uh, w w w dot pagasa dot d o s t dot gov dot p h at nandun naman po yung mga information na kailangan po ng ating mga kababayan, and yung mga bagong innovations is nakadikit pa rin po sa ating uh, official website para po uh, mas makuha nila yung uh, tamang impormasyon. So, uh, Sir Jaymark, dadagdagan ko lang po yung chance of rain natin, ha. So, ang uh, binibigay po natin dito yung chance na may umulan within the day. So, hindi po nito binabanggit pa sa ngayon yung dami ng ulan kasi yun po yung isang uh, pag-aaralan pa ng uh, D O S T PAGASA kung paano mas magiging uh, informative or para sa ating uh, disaster preparedness yung dami ng ulan. So, mga susunod na panahon, uh, ay ibibigay na rin po natin yan yung mga kung gaano po yung chance na magkaroon tayo ng mga malalakas na pag-ulan uh, within the twenty-four hour period, ay yun po yung uh, pinagtatrabahuhan natin, uh, katulong po ng mga partners natin para po mas maging um, informative at maging uh, maging um, magamit ng ating kababayan itong ating uh, chance of rain. And Sir Jaymark, uh, inano rin po natin, no, uh, inihikayat yung ating mga kababayan na pag-aralan para po maging custom tayo dito sa tsansa ng pag-ulan. So pag po medyo malaki yung numero na lumalabas po, ibig sabihin mas mataas yung confidence natin na umulan, at kapag medyo mababa naman, ito ay uh, pwedeng magamit para sa mga decision making. Like for um, pinakamapalapit uh, po na example natin, Sir Jaymark, kunyari kung magkakaroon kayo ng mga outdoor activities like birthday party sa labas ng bahay, ay, ay magagamit nyo po yung impormasyon na to para po mag-decide whether itutuloy o hindi, or magkakaroon kayo ng mga contingency activities para po dun sa inyong mga uh, gagawing outdoor activities. Sir Jaymark?